Samantala, nakatakdang makipagpulong ang mga opisyal ng Department of Agriculture at National Food Authority sa mga magsasaka sa Bulacan ngayong araw. Tatalakayin dyan ang umano'y pambabarat ng ilang trader sa binebenta nilang palay. Si Bel Custodio sa detalye live. Bel.
Ryan, personal na dadayo si Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior kasama si National Food Authority Administrator Larry Lacson dito sa Malolos City sa Bulacan para sa open discussion sa mga magsasaka. Nitong nakaraang linggo, umugong ang problema ng mga magsasaka patungkol sa pambabarat ng mga trader sa pagbili ng palay. Halos napuno kasi ang N F A warehouse o ang N F A warehouse kaya sinamantala ng mga traders ang pagkakataon na bilhin ng bagsak presyo ang mga palay. Kaya isa sa posibleng maging diskusyon mamaya ay ang pagtugon ng National Food Authority sa suliranin ng mga magsasaka sa Bulacan. Nitong nakaraang linggo, sinisimula na ng N F A ang pagpaparami ng mga trucks para sa mas mabilisang pagkuha ng mga palay mula sa mga farmers. Lalo na't pinapabilis na rin ng N F A ang pag-unload ng mga sako ng bigas sa mga bodega. Labing limang libong sako na, o limang libong sako ng bigas na ang maaaring ilagay na, sa N F A warehouse sa San Ildefonso, Bulacan. Sa twenty twenty-eight, target na makapagdagdag pa ng eight hundred thousand metric tons capacity ang mga N F A warehouse. Kaya naman sa pagpasok ng gobyerno bilang kakompetensya ng iba pang mga trader sa pagbili ng palay, isa ito sa inaasahang sagot para makaiwas na ang mga magsasaka sa pambabarat ng mga traders. Ryan, isa itong N F A warehouse sa Malolos City, Bulacan sa mga bagong repair. At ito nga kung makikita nyo sa aking likuran ay sinisimulan ng ilagay dito ang mga uh, bagong uh, aning o uh, bagong uh, giling na bigas. Uh, open naman daw ang D A para uh, sa mga iba pang mungkahi ng mga magsasaka para sa pagpapaunlad ng sektor agrikultura. Ryan?
Maraming salamat, Bel Custodio.